Maniac!
Ang meta na mismo ang nagpatunay na isa si Valir sa malakas na midlaner ngayon. Madalas itong nababan, maging sa higher rank. Ngayon, subukan naman natin gamitin si Valir bilang isang roamer. Kaya kung interesado ka idol, panoorin mo ng buo ang bidyong ito para mas lalo ka pang matuto. Laging tandaan, sa mundo ng Mobile Legends, kapag marami kang alam, tiyak ikaw palagi ang lamang. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, at nakafollow sa aking Facebook page, kawawa ka naman.
Launch attack!
Naitampok ko na dito kung gaano kalakas si Valir bilang isang midlaner. Kung hindi mo pa napanood, nasa comment section lang ang full video link. Ngayon, sa bidyong ito, subukan kong gumamit kay Valir bilang roamer. Sa match na ito, nag 5 man kaming 5. Shoutout pala sa mga naging kakampi ko dito dahil napaka-flexible nila. Para may idea kayo idol, nag-shuffle kaming 5 ng role dito. Ang roamer namin, naging marksman, ako na midlaner naging roamer, ang XP laner naging jungler, ang gold laner ay naging midlaner at ang jungler ay naging XP laner.
Welcome to Mobile Legends!
Dahil sanay akong maging aggressive Valir gameplay, kahit roamer ako dito, ay maangas pa rin ang galawan ko. Sa umpisa, hinaras ko agad ang kalaban sa mid. Dahil pumalag din, hindi ko na tinigilan, kahit 2v1 pa, kaso kinulang ng map awareness ang mga kakampi ko, kaya ganito ang nangyari.
<laughs> Feel the heat of the inferno.
First blood!
My flame shall.
An enemy has been slain!
Kung iniisip mo na ganun kahina ang Valir ng idol niyong si Saitama, nagkakamali ka dahil simula pa lang iyon ng umpisa.
Maybe I should make myself a flaming skateboard.
Mas pinili kong e-babysit ang gold laner namin na si Leslie kaysa samahan ang jungler namin.
An enemy has been slain!
Dahil hindi sinamahan ng roamer nila ang kalaban naming si Clint sa gold lane, nahaharas namin siya, kaya napipilitin siyang umuwi. Siyempre, pagkakataon na yon, para kami ay umabanti. Dito hindi ko na siya tinigilan. Nagkat kami ni Leslie, sabay kuha ng gold plating ng tore, kaya ganito ang nangyari.
Your team destroyed a turret!
Kung nagtataka kayo kung bakit tumambay na lang ako sa gold lane, at hindi ako tumutulong sa pagkuha ng objectives ng aming jungler dahil nga 5 man kami, at kasama iyon sa plano. At dahil na rin sa hero composition ng mga kalaban na double mage sa mid na sina Angela at Lunox, si Alucard naman ang jungler at si XB ang XP laner. At dahil ang jungler namin ay dapat XP laner ang role niya, kaya confident ako na kaya niyang makipagbardagulan dahil si Thomas naman ang hero na gamit niya.
Launch attack! Mega kill!
Sa puntong ito, nabigo kaming basagin ang second tier turret, at na-outplay din kaming dalawa ni Leslie kaya na-shutdown siya. Pero syempre, hindi papayag ang idol niyong si Saitama, na Gina ganyan lang, kaya ganito ang nangyari.
Why can't my teacher just understand me?
Double kill!
Halos nagdo-dominate na kami ni Leslie sa gold lane, kaya na-trigger na yung Alucard, maging ang XB, kaya sinubukan nilang i-shutdown ulit kaming dalawa. Dito, sa pangalawang pagkakataon, napatay na naman ako ni Lunox, ngunit dahil masakit na ang Leslie, kaya nabigyan niya ng hustisya ang pagkamatay ko, at naka-triple kill siya.
Triple kill!
Sa puntong ito, tilted na yata ang Alucard, at halos lahat na ng mga kalaban namin ay nakafocus na, para mapigilan ang kabalbalan na ginagawa namin ni Leslie sa gold lane. Sorry na lang sila dahil malakas lang talaga ang idol niyong si Saitama, kaya lahat ng ginawa nilang effort para ma-shutdown kaming dalawa ay nabigo. Sa sobrang aggressive ko, muntikan na naman akong mapatay ni Lunox sa pangatlong pagkakataon, kaso hindi na pwede yun mangyari dahil activated na ang swerte ni Valir.
Make myself a flaming skateboard.
Tandaan mo idol, basic common emblem ang gamit ko dito, na may talents na Agility, Festival of Blood at core talent na Impure Rage. Sa itemization naman, tanging triple wand ang nabuo ko dito, dahil 9 minutes lang, tapos na agad ang match na ito. Patunay ito idol, na kahit midlaner man o mapa roamer, ang role na gampanan ni Valir, malakas pa rin siya, lalo na kung ma-utilize mo ang skill set niya, ayon sa gameplay na gusto mo. Abangan mo idol, dahil sa susunod, susubukan ko naman siyang gamitin bilang XP laner. Kaya mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel at mag-follow sa aking Facebook page, para mas ubaybayan mo ang lahat na magagawa kong content na swak makakatulong talaga sa iyo para mas lalo ka pang lumakas maglaro ng ML. Bago ko tapusin ang videong ito, shoutout muna sa mga mababait kong mga supporters na walang sawang sumusuporta sa mga video ko, katulad ni Arturo Yumol, AJ Topi Banani Velez, Dominador Mangubat II, Scott Basas, Christone Orbino, Jet Hinoves, Lorenzo Prospero, Jerwin Sanggalang, Alan Ruz, Algani Boron Lukman, One Hand Gaming, Joel Roberto, Byakuya Borja, John Alvin Villanueva Cabras, at Eric Gabilio 7704. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking mga video. Ikaw idol, mag-comment ka lang kung gusto mo rin magpa-shoutout sa next video.
Victory!